Sa videong ito, pag-uusapan natin ang 10 pinakamayamang probinsya ng Pilipinas ayon sa 2022 Provincial GDP mula sa Philippine Statistics Authority. Now, simulan natin sa pang-10 pwesto, ang probinsya ng Iloilo. Ang GDP nito ay 393.23 billion pesos at may populasyon na humigit kumulang 2.5 million. Ang probinsya ay kilala bilang isang pangunahing rice producer ng bansa. Sa mga nakaraang taon, nagkaroon ng pagpapalawak ng mga industriya sa Iloilo. Nailikha ang mga industrial parks tulad ng Iloilo Business Park. Dahil dito, nagkaroon ng karagdagang trabaho ang mga residente at patuloy na lumago ang ekonomiya ng buong probinsya. Next up, sa ika-9 na pwesto, andito ang Negros Occidental. Meron itong GDP na 442.59 billion pesos at populasyong 3.2 million. Bagamat ang ekonomiya ng Negros Occidental ay tradisyonal na nakasentro sa agrikultura, lalo na sa produksyon ng asukal sa bansa, ang sektor ng industriya ay unti-unting lumago. Maraming mga manufacturing companies, lalo na ang may kaugnayan sa sugar milling at food processing ang matatagpuan sa probinsya. Ang Bacolod City, ang kapital ng probinsya, ay nakakaranas ng paglago sa Business Process Outsourcing, BPO sector na nagbibigay ng trabaho sa mga kabataan. Moving on to rank number 8 ay ang Misamis Oriental na may GDP na 468.57 billion pesos at populasyon na 1.7 million. Bagamat agrikultura ang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan sa probinsya, ang industriya at manufacturing ang pinakamalaking kontributor sa ekonomiya ng Misamis Oriental. Ito ay nakasentro sa mga industrial zones ng probinsya. Dito matatagpuan ang mga planta ng simento, steel production at iba pang mga processing plants. Ang presensya ng mga malalaking planta ay nagbibigay ng trabaho sa libo-libong manggagawa at nagdadala ng malaking kita sa lokal na ekonomiya.
Sa ikapitong pwesto, nandito ang Bulacan. Ang GDP nito ay 636.05 billion pesos at may populasyon na 3.7 million. Ang Bulacan ay isang industrial hub na matatagpuan malapit sa Metro Manila. Ito ang nagiging tahanan ng maraming mga industrial zones at economic parks. Kabilang sa mga pangunahing industriya sa Bulacan ay ang paggawa ng tela, damit, sapatos, bakal, marble and furniture production. Ang bayan ng Bocaue, Bulacan ay kilala bilang Fireworks Capital of the Philippines. Ang lungsod ng Meycauayan, Bulacan naman ay kilala bilang Jewelry Capital of the Philippines, kung saan nagmumula ang malaking porsyento ng mga alahas ng bansa. Sa number 6 naman ay ang probinsya ng Batangas. May GDP na 670.91 billion pesos at 2.9 milyon na populasyon. Bagamat ang Batangas ay mabilis na nagiging industrialisado, ang agrikultura ay nanatiling mahalagang bahagi ng ekonomiya nito. Ang Batangas International Port ay isa sa pinakamahalagang daungan ng bansa at pangunahing gateway para sa mga kalakal mula sa ibang bahagi ng mundo patungo sa Southern Luzon. Dahil dito, ang probinsya ay nagiging sentro ng kalakalan at logistic sa rehiyon. Maraming mga kumpanya ng shipping at mga logistic firms ang may operasyon sa probinsya. Sa panglimang pwesto, andito ang Davao del Sur na may GDP na 676.90 billion pesos at populasyong 2.5 million. Ang Davao City ng Davao del Sur ang siyang nagpapalakas sa ekonomiya ng probinsya. Mula sa agrikultura hanggang sa industriya, kalakalan, turismo at serbisyo, ang lungsod ay patuloy na nagiging sentro ng komersyo at negosyo sa Mindanao. Ang mga infrastruktura at proyektong pang-ekonomiya tulad ng mga BPO centers at real estate developments ay nagsisiguro ng mas matatag na paglago ng ekonomiya ng lungsod sa mga susunod na taon. Sa rank number 4, we have Pampanga na may GDP na 705.32 billion pesos at 2.9 milyon na populasyon. Dahil sa strategic location nito na malapit sa Metro Manila, ang Pampanga ay nagiging isang mahalagang sentro ng kalakalan sa Luzon. Ang Clark Freeport Zone ay nagsisilbing epicenter ng economic activity na nag-aambag sa patuloy na paglago ng probinsya. Ang malakas na infrastruktura, aktibong sektor ng serbisyo at masiglang real estate market ay nagsisiguro na ang Pampanga ay patuloy na magiging isang mahalagang economic hub sa bansa.
Sa pangatlong pwesto, andito ang probinsya ng Cavite. May GDP ito na 780.12 billion pesos at populasyong 4.3 million. Ang pangunahing sektor ng ekonomiya ng Cavite ay ang industriya at manufacturing. Mayroon itong maraming industrial parks at special economic zones. Maraming lokal at dayuhang kumpanya sa mga economic zones na ito ang gumagawa ng mga produktong ini-export tulad ng mga electronics, automotive parts at consumer goods. Dahil dito, ang sektor ng manufacturing ay nagbibigay ng libo-libong trabaho sa mga residente ng Cavite at mga kalapit na probinsya. Now at rank number 2, ang probinsya ng Cebu. Ang total GDP ng buong probinsya ay umabot ng 1.016 trillion pesos at 5.2 milyon na populasyon. Ang turismo ay ang pangunahing nagtutulak sa ekonomiya ng Cebu. Mayaman ito sa magagandang beaches, resorts, historical sites at cultural heritage. Ang kombinasyon ng turismo, industriya, BPO, kalakalan at agrikultura ay nagbibigay ng malakas na pundasyon sa ekonomiya nito. Ang Cebu ay patuloy na umangat bilang isa sa mga pangunahing economic hubs sa bansa. Meron itong malaking potensyal para sa karagdagang pag-unlad sa hinaharap. And finally, ang number 1 na pinakamayamang probinsya ng Pilipinas ay Laguna. May GDP na 1.023 trillion pesos at populasyon na 3.4 million. Laguna is a leader in manufacturing, technology, and real estate. Tahanan ito ng maraming industrial parks tulad ng Light Industry and Science Park, Canlubang Industrial Estate at Laguna Technopark. Ang mga lugar na ito ay nagho-host ng maraming lokal at banyagang kumpanya na nagpo-produce ng mga produkto tulad ng electronics, automotive parts at consumer goods. At ayan na ang top 10 pinakamayamang probinsya ng Pilipinas. Kung nagugustuhan nyo ang videong ito, don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell icon para lagi kang updated sa aking bagong video uploads. Thank you so much for watching and I'll see you in my next video.